Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe bilang inyong suporta. Isaias Kapitulo kuwarenta y tres versikulo onse. Ako, sa makatuwid bagay ako, ang Panginoon, at laban sa akin ay walang tagapagligtas. Isaias Kapitulo kuwarenta y kuwatro versikulo sais. Ganito ang sabi ng Panginoon, ng Hari ng Israel, at ng kanyang manunubos, na Panginoon ng mga hukbo, ako ang una, at ako ang huli, at liban sa akin ay walang Diyos. Isaias Kapitulo kuwarenta y kuwatro versikulo otso. Kayo'y huwag manggatakot, o magsipangilabot man, hindi ko baga ipinahayag sa iyo ng una, at ipinakilala. At kayo ang aking mga saksi. May Diyos baga liban sa akin? O zero, walang malaking bato, ako'y walang nakikilalang iba. Isaias Kapitulo kuwarenta y singko versikulo singko. Ako ang Panginoon, at walang iba, liban sa akin ay walang Diyos. Aking bibigkasan ka, bagaman hindi mo ako nakilala. Isaias Kapitulo kuwarenta y singko versikulo sais. Upang kanilang maalaman mula sa sikatan ng araw, at mula sa kalunuran, na walang iba liban sa akin, ako ang Panginoon, at walang iba. Isaias Kapitulo kuwarenta y singko versikulo bente uno. Kayo'y mangagpahayag, at mangagpasapat, zero zero, magsanggunian silang magkakasama, sinong nagpakilala nito mula ng mga unang panahon? Sinong nagpahayag niyaon ng una? Hindi baga ang Panginoon? At walang Diyos liban sa akin, isang ganap na Diyos at tagapagligtas, walang iba liban sa akin. Isaias Kapitulo kuwarenta y singko versikulo bente dos. Kayo'y magsitingin sa akin, at ayo'y manggaligtas, lahat na tagawakas ng lupa, sapagkat ako'y Diyos, at walang iba liban sa akin. Isaias Kapitulo kuwarenta y sais versikulo nuwebe. Inyong alalahanin ang mga dating bagay ng una, sapagkat ako'y Diyos, at walang iba liban sa akin, ako'y Diyos, at walang gaya ko. Isaias Kapitulo kuwarenta y siyete versikulo otso. Ngayon nga'y dinggin mo ito, ikaw na hinati sa mga kalayawan, na tumatahang matiwasay, na nagsasabi sa kanyang puso, ako nga, at walang iba liban sa akin, hindi ako uupong gaya ng babaeng bao, o mararanasan man ang pagkawala ng mga anak. Isaias Kapitulo kuwarenta y siyete versikulo diyes. Sapagkat ikaw ay tumiwala sa iyong kasamaan, iyong sinabi, walang nakakakita sa akin, ang iyong karunungan at ang iyong kaalaman, nagpaligaw sa iyo, at iyong sinabi sa iyong puso, ako nga, at walang iba liban sa akin.